Iginiit ng mga kongresista na dapat ay taasan na rin ang ibinibigay na discount sa mga pamilihan para sa mga senior citizens at persons with disability dahil na rin sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Ang detalye sa report ni Mela Lesmoras.
Sa pagpapatuloy ng pagdinig ng House Committees on Ways and Means, Senior Citizens and Persons with Disabilities, binigyang diin ng mga mambabatas na dapat ay mapalawak pa ang discounts na hatid ng gobyerno para sa mga senior at P W Ds. Tulad na lamang sa grocery, dahil sa inflation, dapat anilay may taas diskwento rin.
Pwede ba nating increase naman yung discount sa ano sa grocery? Kasi sixty-five pesos pineg nila ng one thousand three hundred Per times week. five percent is uh, only sixty-five pesos. Hahanapan ka pa ng booklet. So, napeg na nga yung kung anong di-discount nila, hanapan ka pa ng booklet. Pwede bang taasan lang natin yung sixty-five pesos?
Mister Chair, I think uh, if the standards are just properly defined by the law, maybe the executive branch could be allowed to readjust. Kasi until now, twenty ten pa yung one thousand three hundred na binanggit ni Honorable Mila Magsaysay. Eh, twenty twenty-four na ngayon. Nung, nung twenty ten, one sack of rice is one thousand three hundred. Ngayon, ang one sack, uh, one thousand three hundred, nakakabili ng one half sack na lang po.
Maging sa mga expressway, itinutulak na rin ang pagpapatupad ng discount sa toll fee para sa mga senior at P W D.
On behalf of the top management of the San Miguel Corporation, sir, the Tollways Group would like to manifest our support to the uh, mentioned discounting of uh, the Wow. various services for, for the P W Ds and the senior citizen. We're coordinating with the T R B, the Toll Regulatory Board, regarding this proposed discount, as well as the D O F and the B I R, at saka po yung sa NEDA regarding the discounting.
Sa naunang pagdinig ng Joint Committees, una nang ginisa ng mga kongresista ang Starbucks Philippines dahil sa pagtatangka nilang limitahan ang discounts para sa vulnerable sectors. At ngayon, para naman makabawi at bilang tugon na rin sa panawagan ng Kamara, may hatid silang forty percent discount sa kanilang mga produkto, hindi lang para sa seniors at P W Ds kundi kasama pa ang ibang sektor. Ikinalugod ito ni Ways and Means Committee Chair Joey Salceda at nangako siyang patuloy silang gagawa ng paraan para mapagbuti pa ang sistema ng pagbibigay ng discount sa bansa. Sa isa pang pagdinig ng House Committee on Ways and Means, natalakay naman ang mga issue hinggil sa Philippine Charity Sweepstakes Office at muling ipinagtanggol ng ahensya ang viral edited photo na ito ng isa na lang lotto winner.
We will review our practice po as far as posting uh, the photos of the winners po are concerned. Uh, but rest assured po, the winners are legitimate. I have talked to some of them. They are real people. It's just that uh, we've had to change their clothes out of security reasons.
Maging ang paghahanda naman ng gobyerno para sa twenty twenty-five midterm elections, binusisi rin ng mga kongresista sa pagdinig ng House Committee on Suffrage and Electoral Reforms.
So election period natin, uh, twenty twenty-five January thirteen, and magtatapos ito po June eleven, twenty twenty-five. So bago natin i-deploy ang ating mga makina to the different polling places, to the different sa uh, yung mga canvassing systems natin, there will be a corresponding pre-election logic accuracy test.
Pagtitiyak ng Kamara, anumang issue o anumang pagkakataon, sisikapin nilang manaig kung ano ang pinakamainam para sa lahat. Mela Lesmoras para sa Bayan.